Magandang araw, mga kababayan, at napakagandang pagkakataon na mula sa Bacolod, masisilip natin ang secret ng Margie's, ang pinagmamalaki na Filipino pastries. For me, this is the best bread in Bacolod. Nakatikim ka na ba ng hopya nila? Lalong-lalo na yung hopyang sibuyas at yung iba pang product. Kasama po natin ang legend ng Bacolod. Walang iba ang may-ari, si Ma'am Nelly. Ma'am Nelly, good afternoon! Congratulations at salamat na-meet ko kayo in person. The lady behind the successful Margie's. Well, trabaho na tayo, ma'am, ngayon at yung nakikita po namin ng mga display, dito nagsisimula. Na ho?
Okay.
And it's been 30 years na po, mahigit, ang Margie's.
Oo, 30 years na.
Wow. Wow, katulad nito, ma'am, ito ang unang silip natin na this is hopya.
Yeah, hopya sibuyas.
Hopyang sibuyas, ano ho? So, syempre, pag narinig natin ang sibuyas, napili mo yung dahon ng sibuyas?
Dahon ng sibuyas at saka native. Hindi yung mga malaking dahon ng sibuyas, yung maliit na native talaga.
Selection talaga.
Oo, select.
It must be Nelly's. Ikaw lang ang nagsimula noon, ano ho?
<laughs> Yeah,
Katulad, ma'am, ito, ma'am, ito ay ilang salangan. Ngayon po ay hapon na tayo napasyal ang factory nyo. Ilan ang target nyong production sa mga oras na ito?
From the morning, siguro mga how many, kasi hindi ko na kung minsan how many sacks ang maano natin pagkadamo, mga six to
Ilang sacks ang ating, ito po ang isa sa gumagawa. Mga ilang sacks of flour? Mga lima.
Lima.
Oho.
Every day.
Every day. Pagkatapos,
Pag madaming order, nagapito.
So, maximum po, seven.
Oo.
At by boxes po ang inyong hopya na ika nga'y pag pinackage na, by boxes into 10 or how many pieces ang inyong hopya?
Oo. Ipakita ko mamaya. Ito naman gumagawa ng pilipit.
Pilipit. Ano ho? Ito ay isa sa favorite, ma'am.
Oh, ito rin Ang pinaka-selling.
isa. Ano mga age ang may paborito ng pilipit, ma'am?
Ay, lahat.
<laughs> Lahat.
Lahat.
Pero ang hopya mo, talagang bestseller.
Lahat, oo.
Favorite yan, ano ho? Wow, ang laki ho ng gawaan nyo, pero sabi nyo nga hindi pa ito malaki. Pero para sa akin eh, this is the biggest na nakita ko. Ano ho?
Ay, pag makita mong iba, Malaki talaga.
Makikita. So, ito yung manufacturing process, ano ho? So, talagang how many workers here, ma'am?
Sa ngayon, mga 92.
92.
92, I think. Ay, kasi hindi ko na talaga sure kung
7 days a week ang gawan.
6 Days.
6 days a week. Ano ho? So ito po, lahat po ba? Kasi parang ang daming product ng Margie's.
Oo.
Hello, Sir Natoy. Magandang hapon po. Bilenyo at mga kababayang Mindoreño, nakikita po natin sila. Cut ko lang.
So, ito ma'am, itong station na ito, what do you call this station?
Ano, production dito kita lang, oh, production dito talaga.
Dito na production.
Yan ang ano yun, stock room.
Stock room. So, ito medyo modern na ito kumpara sa nagsimula ka.
Oo.
Kasi noon talagang mas modern.
Pero mas maraming modern. Sa amin, oo. Ay, hindi, hindi. Parang ordinaryo, ordinary lang ito. Kasi maraming bakery na modern talaga.
Oho.
Sa amin,
Ito yung first station to, ma'am.
oo.
Mixing of flour. Ano ho? Eh, dito yung dough ginagawa. So, hi. Ano ang ginagawa mo ngayon?
Kuan pulseras, pulseras.
Ang pulseras. Pakita ko mamaya sa inyo pulsiras.
Pulseras.
Ito,
Tapos, ma'am, parang dilaw na yung flour.
bizcocho.
Bizcocho.
Bizcocho yan, oh.
So, this will become bizcocho. Wow naman, industrial na po itong
Ano to? Kinihad plain. Kinihad plain.
oo, industrial na lahat ang machine mo, ma'am, ano ho? So, and then the factory, talagang in 30 years time, ito po yun. Ito po yun, ano ho? Hindi po. <laughs> Dahil nado-document po natin ang success ng pinagmamalaking Margie's, ano ho? Nako, malaking production, ano ho? At ito naman, ma'am, tong bread na nakikita natin eh, what is this?
Hindi ko akalain. Ito na ginaano. Ang Bizcocho.
Ano po ito, ma'am? Bizcocho. Well, ano po ang process na ito? Pang ilang station na ito? This will be the last before ilagay po sa oven.
Ah, before sa oven.
Ah, this is.
Itong the last, oh.
Ano po itong pinapahid, ma'am?
Ano, butter,
Butter.
milk, no? At saka ano? Ah? Sugar. Sugar, no?
Individual talaga, no? Piece by piece pala ang paggawa talaga na hindi rin machine. Ipa-plus. Ito na yung last luto ninyo ngayong araw?
Oo, ito na.
Ito na?
Ito na. Kasi ano na sila.
So, ito po ang bizcocho making. Tapos ito, ma'am,
Tapos dito, at sana ang utak. Ang utak dito.
otap. Pati otap, ano?
Ngayon ito, pilipit na.
Pilipit pa rin, ano?
Oo.
Parang mas mabenta itong pilipit, ano? So ito po ang paggawa nila, ano? Hi, good afternoon. Sa kabila, anong station yun?
Ano yun? Ang packaging.
Packaging?
Ang makita mo yan pag sa, from morning up to, I think, ang mga 2 or 3 o'clock.
Packaging, ano?
Ang full pack yun kasi maraming
Grabe, ano ho?
namin.
Ilang personnel kayo, ma'am, meron dito na natutulungan mo sa trabaho?
Ay, mga, noon, mga, oo, 100, 100.
By the hundreds, ano ho? Oo.
Kasi, o tingnan mo ang gawa, ang itsura ng bakery ko kasi, ay, bakery ko.
Ah, ang laki ng bakery. Oy, oy, ma'am, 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 ingat kayo.
Tingnan mo kung ano.
Ah, yeah. So, ano ito? Ito na ang mga oven mo, ma'am. So, this one,
Pero noon, nag-start ako sa oven La Hermania, ginalagay lang sa table. Yun lang ang oven ko.
yun lang.
Oo, ngayon, ito na.
Tapos, ilang years na itong mga oven mo, ma'am?
So may 10 years.
Mga 10 years.
And this one must be the most industrial. Wala akong nakikitang ganito ngayon pa lang. So, your production is big. Ito isasalang na ito, ma'am. Ano ho? Talagang ito po ay, anong tinapay ito, ma'am? Parang bilog-bilog na Pulseras.
Pulseras to.
Ah, ito ang pulseras. So, nakalagay po ang product name. Ang bizcocho ay 110 minutes, butter cookies, egg cracker, hopia, 12 minutes niluluto, ginihad, otap, pulseras, 18 minutes. Ang spritz cookies, toasted mamon, toasted mamon, ugoy-ugoy, super loaf, super loaf.
Super loaf.
Ito, parang pinakamatagal siya, ma'am, na naluluto, ano? 37 minutes.
Buksan, hindi pa.
Anong klaseng tinapay po ito?
Garlic toast.
Garlic toast. Ang market nito, ma'am, sa mga mall or houses din? Sino ang madalas Oh my God, no? Pinakita ng may-ari, Sir Natoy at Ma'am Nelly, ang kanilang pinaka production. At yan po yung paikot-ikot na baka hindi pa ho kayo nakakita ng bakery na industrial. Ito po ang secret ng Margie's, ano? So, i-close na yata. <laughs> So, maganda po at yun man ay parang ito ay yun, no? Tapos ito naman ay Isasalang yung, anong tawag diyan?
Salang to ang panyadas.
Salang.
Pero ito naman, ano pong tawag sa product na ito? Panyadas.
Oh, ito, ito, ito.
Ipa-pack pa ito, ma'am, ano ho?
Lagyan pa yan ng sugar.
Sugar pa. So, ito po ang secret ng Margie's. Talagang individual, pero pagkatapos nito, i-oven, at saka yung packaging, ito na siya. So, no doubt na talagang, wow, super. Ang laki ho ng production area. Ang sabi niya, maliit lang, pero this is the secret of Bacolod, no ho? Ang masarap na tinapay nanggagaling sa production na ito, na binigyan tayo ng pagkakataong masilip ano ang tinatangkilik. Nakakainggit, ma'am. <laughs> Buti ang Bacolod may ganito, ano ho?
Hindi ako nag-expect na.
Pero ma'am, ang flour mo, is it from Bacolod or Mindanao?
From Bacolod.
Bacolod din.
Pero siguro.
Ingat po kayo. Pero mas cheaper po ba ang flour ninyo sa Mindanao? O, ito na yung finished product. Ano po ito, ma'am?
Pilipit. Yun ang pilipit.
Pero nung nagsisimula ka, ma'am,
Yun, yun. Yun, Nagsisimula yun.
ayun. Ikaw ang nag-research talaga nito.
Parang ano lang.
Paano mo nalaman ang lahat ng ito? You must be genius.
Hindi.
Kasi ang daming product eh.
Makita ko man lang at saka ginaano ko. Pag makita ko na nagustuhan ko, ginagawa ko ng paraan na maging special o gano'n.
Oho. Ano naman po itong, tingnan mo naman ang packaging niya.
So, small pandesal.
Oh. Oh my God. Small pandesal.
Pero ma'am, ang sabi mo, talagang medyo may cost, no? Medyo mas mataas. Why is it so, ma'am? Kasi
Kasi iba, hindi lang ako siyempre pag special, special talaga. Ginalagyan mo ng butter, ginalagyan mo ng egg, ang flour, hindi ordinary flour or purpose or
Aha. Hindi mo pwedeng ibaba ang quality, ano ho? Kaya. Tapos ito, ma'am, ano naman po ito? Ensaymada?
Oo.
Is this on the final stage or still, is it on a plastic or in a cartoon?
Oo. Hindi, naka-ano.
Pero ito na yan.
Ito na, ito na. Lagyan na lang ito ng pangalan.
So, kunyari, ang costing nito, ma'am, ngayon lang ang magtatanong, how much this cost sa market na? Doon sa bintahan na sa Burgos?
I do not know really.
How much is this one now?
Ay, sino?
At any rate, ang daming klaseng tinapay, ma'am. No, factory na talaga itong pinupunta natin. And this one has a good packaging, ma'am, no?
That is bizcocho.
Pinapang-export mo din ito? International din?
Ay, hindi, local, local lang.
Local lang talaga. Pero kung madidiscover nila, you can say na pwede mong ilaban sa international market ito. So ito po ang biskotso na nabibili natin, ano ho? So ito naman, anong tawag dito sa tinapay na ito, ma'am? Mo? Broa. Ikaw, ma'am, sa lahat ng tinapay, anong favorite mo dito sa Margie's?
Lahat.
Lahat. <laughs> So ito ay yung pandesal na maliliit, no? Pero sa sobrang liit niya, paano ito masasabi mong magiging favorite ng Pilipino? Sa umaga? Pangsawsaw sa kape? Okay. So, yan ay alam na ang grams, ano ho?
Libre tikim.
Libre tikim din, no? Ang sabi sa akin ay pwede akong tumikim. So, this is the first time that I tasted
Crispy pandesal.
the smallest pandesal. Bakit ma'am maliit? Anong idea mo bakit maliit ang ating pandesal?
Ay, oo, pumasok na yan sa isip ko na.
Pero kinagat ng public.
Oo.
Kinagat.
Kasi ang mga matanda ang ginagawa, ilagay yan sa may coffee, may coffee, ilagay dyan at saka ginaganon-ganon.
Mainit. Tapos, aha.
Mas maliit pa dyan, aywan ko ngayon, malaki, hindi ko na ko.
Aha.
Maliit, mas maliit yan.
Ang tawag ay bite size. Ano ho? Talagang isang ganunan. Busog ka na. Ang ganda naman ng packaging mo. Na ito. Ito naman,
Maganda pag yung nang
pag nagpa-package maganda, maganda rin. Ano? Tapos, pinapahidan nila, parang may kinakayas kayo? Ano po ang...
Inaalis lang yan ang ano, kasi kung minsan hindi mo matatagal na ano, kasi oh, ganun.
Oo.
Alisin mo yun. Kasi hindi talaga.
Very personalized din, ano ho? You're attending the quality packaging, ano ho? Yung finished product, ano ho? So, station by station, parang ilan ang station na ano natin, na naikot natin. So, kompleto na. So, this is the main office, ma'am, ano ho? So this is, wow! Ito na yung hopyang pinagmamalaki nating sibuyas. How much this cost, ma'am, ngayon?
Parang hindi na alam ni Ma'am Nelly ang presyo ngayon. <laughs> Pero ang bigat niya, oh, ilan ang timbang nito? It weighs 200 grams. Magkano na ito ngayon?
71, sir.
71.
Ito manager na.
Manager. 71. Pero doon sa Burgos, 71?
No.
Pero bibilhin ito, magkano na?
Sa Burgos po, add po ano, 20%.
20%. So, yun na. Wow. So, ito ay favorite. Ito yung ukoy-ukoy. Product design mo din ito, ma'am.
Oo, ako yan nag-design.
Ay, wow naman.
Ako lahat nag-design yan.
She must be genius kasi sa dami ng product eh, ito lahat, no, ugoy-ugoy. What is a Visayan term, ma'am, ng ugoy-ugoy?
Ugoy-ugoy is Visayan term.
Visayan term for, what do you mean? Ano?
Uy, bakit naging ugoy-ugoy?
Bakit ugoy-ugoy ito, ma'am? Ma'am Nelly.
Ugoy-ugoy.
Aha.
Ito ako din nag-imbento din ito.
Grabe. You call it milk stick bread.
Talaga. Sa ano,
At talagang, Ate Ami, marami, may milk ito.
Yeah.
Taste na taste mo, no? So, ang otap na paborito, ito famous sa atin ito.
Yan, sa Cebu yan.
Sa Cebu siya, no?
Pero sa kanya, yung milk stick ang una niya.
Pero itong sibuyas hopya, ngayon ko lang na-encounter. Si Ugoy-Ugoy, ngayon ko lang siya nakilala.
Yeah, oo.
Kaya mukhang ang dami niyang product, ano? Lahat yan nabibili, no? Lahat yan, hindi natitengga. Hindi siya kinihad.
Ako man yan.
Ikaw din ang gumawa nito.
Itong garlic, ako rin ang nag-imbento niya.
Napapanaginipan mo ba, ma'am, ito? Paano pumasok sa isip mo yung design, ano? You must be guided, no? Na basta naglaro sa isip niyo, ma'am. Pag naisip mo, ginagawa niyo agad, ma'am, ano ho? Pagkatapos, pag nakita niyo gumagalaw sa market, ang gusto rin kasi nila iba-iba, ma'am, ano ho? Kaya ang Bacolod talagang ito ang partner ng MassKara. Kasi tourism is as good as merong inuuwing pasalubong.
Ang toasted mamon mo nga dagko, oy ka.
Wow, this is egg cracker, ano ho? Ito, kilala ko ito eh. Famous ito, ano? Pero ang Margie's ay, bagamat may mga competitor kayo, pero ang Margie's talagang hinahanap-hanap, ano? Ayaw niyang pulaan ang kanyang mga <laughs> competitor. Pero ang isa lang narinig ko, she's after the best quality that she can sell in the market. So ito rin, ano ito? Meringue. Parang napakalambot niya. Napakalambot ng meringue, no? Ang daming product, ano? Ang daming product po at ang packaging niya, tignan mo, oh. Margie's Filipino Pastries, ang Fiesta Pasalubong Box.
Ito, Mamon.
Ayan pa. Toasted mamon. Tapos piyaya round. Kasi may piyayang flat. Ito naman ay mukhang sulit sulit ang buyer dito kasi piyaya round, ano? This is si piyaya flat. Design mo din ito, Ma'am Nelly?
Design mo rin?
Hindi, ang piyaya flat parang common na Yun lang ang sinabi ko, hopya, ang
Common? Pero pareho lang. Pero ito ma'am, ino-offer mo na itong box na ito.
Oo.
Pag ganito ma'am, sa market magkano ng isang box?
Isang box? Depende sa ano.
Pero ang mga nakalagay na kasi combination na lahat eh, no?
Oo.
Hopia, sibuyas, bizcocho, piyaya, ugoy-ugoy, otap, garlic toast, pulseras, lubid-lubid, si Serapina hindi ko pa namimit, no?
May sarapina kita.
Tapos si egg cracker, nakilala ko na, si boat tart, mango tart, butterscotch, banyadas, hindi ko kilala si Banyadas, Browas, butter, yan siya, Banyadas.
Ay, may sarapina kita. Ang banyada. Ang banyada.
Milky ito ma'am, ano ho?
Oo.
Super tamis. May syrup na siya, oh.
Oo, matamis siya pero hindi masyado.
May baking powder. Spritz cookies, toasted mamon, milk stick, crunchy pandesal, and many more.
Oo. Yung, oo.
So isang ganito, magkano ang isang box?
Ah, depende sa laman.
Depende rin. Depende sa laman.
Oo.
Nagbabari, pero ang pinakamahal magkano? Nasa 700?
700?
Ang big, 1,000.
1,000. No, 1,000 siya. Pero ilang product yung laman nun sa 1,000?
Depends sa different.
Depende din.
Depende sa ano, sir.
Anong pinakamahal na product nyo?
The hopia and the bizcocho.
Bizcocho. Bestseller din siya.
Yes.
Wow. So, hanggang anong bansa nang nakarating kayo? <laughs> Na-serve Hong Kong and then Australia.
Hong Kong, Hong Kong and Australia, sa kay Wendy,
Canada.
Ah, okay.
Saipan.
At ano ang pinaka feedback, comment?
Masarap, balik-balikan.
Masarap.
Yeah.
At nag-o-order pa sila. Parang si Ate Ami may papadala sa Canada, no? Balita ko ilang box, no? Eh, kailangan bayaran din siya in dollars, ano? <laughs> Ma'am Nelly, thank you so much for welcoming us in your factory. Bagamat nagulat kayo, pero I will take advantage ito kasi minsan ko lang makita ang living legend ng Bacolod, no?
Oo, hindi ko akalain na may interview.
Na Ma'am Nelly, ano ho?
Saan mo?
So finally, hindi lamang doon sa karatula ng Margie's, ay talagang na-welcome ako dito. Ito po yung kanilang i-deliver.
Ngayon nga, parang kunti ito kasi kung minsan pulpak ito hanggang dyan, mag-delivery kami.
Anong time of the year talagang marami ang order? Is it Christmas?
All season halos.
All season?
Parang,
Pero more on Christmas kasi in demand yung bread nila and everything.
Oo.
Pag panregalo, they have a lot.
Kaya, so hindi nauubusan every week.
pero every week, nag-deliver kami Iloilo, Cebu.
Mondays, ano na sila, yeah.
Araw-araw can afford ang Bacolod kumain ng products nyo, ano ho?
Pero marami ang mga malaki dito.
Marami pa rin. Pero hindi kayong pinakamalaki, no?
Maliit.
So, <laughs> yeah. Thank you, si Ma'am Margie.
Maliit kami.
Atin po nakasama sa brief encounter sa Nelly.
Si Miss Nelly, Nelly Belenio.
Pero ma'am, ang Margie, Hindi ikaw.
Si Margot.
Si Margot.
Ang Margos anak mo.
Oo.
Mas nauna ba ang product mo kay Margot o si Margos nauna sa
Siyempre, maliit.
Maliit, pinangalan nyo na.
Pa yan si Oo. Oh, maliit pa si Margot, wala pa akong bakery.
Oo.
Nang si Margot, parang elementary siya, nag-start ako ng bakery ko.
Tapos, pang-international din ang name, Margie's. Ano ho?
Oo.
Thank you, ma'am. Mabuhay po kayo.
Sana may naluto na.